Tinikman ko nga pala ang pastil ni Haring Manggi.
Basbas Manggi ko, lagi mo unahin si God at pera kaysa abab.
Pera kaysa abab.
Amo, bebe. Lupaypay ka sa linamnam. Yeah!
Pag ikaw ay aking binira, girl, girl, lupaypay ka.
Ano nga ba ang mabibili ko dito sa 100 pesos dito sa Quiapo? Eh habang naglalakad nga pala ako dito sa may Quiapo, napansin ko na parang ang dami nakapila dito. Si Haring Manggi pala to, kaya nakipila na rin kami dito para matikman yung pastil na binibenta niya. Bali dito lang pala siya sa tabi ni Neneng B. Dito sa Andok's, bali 100 pesos nga pala yung binibenta niya, no? 100 pesos nga pala yung isang pastil na binibenta ni Haring Manggi. At ang madalas ng pinapayo ni Haring Manggi, pera muna kesa e abab.
Haring Manggi, pakibasbasan naman ako. <laughs> Pabili po ng isa.
Ilan po?
Bossing.
Isa po?
Oh, pakibasbasan naman ako ng kataas-taasan, Haring Manggi ko.
Basbas Manggi ko, lagi mo unahin si God at pera kaysa abab.
Pera kaysa abab.
Amo, bebe.
Bossing, magkano yung pastil mo, bossing?
100 lang para sa lahat ng mga may level. Papakawala ng papel.
Hey, hey, bossing, patikim naman ang pastil mo, mabili ako.
Siyempre.
Isa lang, bossing, isa, isa. Isa lang, yan. Hindi kasama ng kutsara.
Siyempre.
Uy.
Kutsarahin mo, lagay mo sa tiyan mo.
<laughs> Lagay mo sa tiyan mo. Aray ko.
Kain lang, Manggi ko. But God bless.
Uy, salamat, bossing, ha.
Bahala, bayad mo muna.
Uy, <laughs> oo nga pala. Oo nga pala, magbabayad pa pala ako. Haring Manggi, bayad ko, Haring Manggi.
God bless sa'yo.
God bless, bossing.
Pagpalain ka, tapos pinamalasakitan mo. Go, basta sa inyo.
Ito yung ano, 100 pesos na pastil ni Haring Manggi man. Binasbasan niya yan. Pera muna kaysa e abab, di ba? Tama. Kasi ito nga pala yung pastil ni Haring Manggi. Ito yung kung tawagan niya ay Haring Pastil. 100 pesos, okay na rin. You know? Mabisa man. Daming toppings, oh. Ha? Mo? Sakto lang yung pagkaalat niya. Sulit na to guys, ha, kasi puno-puno siya eh, oh. Puno-puno. Okay na rin sa 100 pesos kasi si Haring Manggi magtitinda sa inyo eh. Kaya, Tignan mo yung 100 pesos ko, paubos ko na oh. Busog na ako man. Talagang solve na solve ako dito oh. Bale si Haring Manggi, dito lang siya sa may ano, Andok's. Yan. Katabi lang siya ni Neneng B, dito sa ilalim ng tulay ng Carriedo. Ito, Carriedo Station, tapat ng Hilltop. Tapos dun yung Quiapo. Diba? Tapos bago kayo pumunta dito, check nyo muna yung FB page ni Haring Manggi kung ano oras makakapunta. Kasi ako chinek ko kanina. Sarap.
Ito pa tayong Quiapo, ayan oh.
Grabe ang pastil niya, pare ko eh. Lasang EA. Ay, ano?
Okay yung serving.
100 pesos yan, man.
Sarap mga mare, oh. Balong-balo. Ayun, oh.
Yo, titikman ngayon namin ang pastil ni Haring Manggi.
Haring Manggi 2.0.
Haring Manggi 2.0 yan. Hey! Man, si Haring Manggi 2.0 yan.
Sarap!
Si Haring Manggi 2.0.
Haring Manggi 2.0.
Pastil ni Haring Manggi. Sobrang daming tao.
Haring Pastil yan, man.
Grabe. Haring Pastil ni Manggi.
Haring Pastil.
Woo! Solid naman nito, par.
Haring Pastil yan, man. Haring Pastil.
Solid. Dayuhin nyo na.
Hop, sabay tayong gaganto. Sabay tayong gaganto, no? Oo. Hop,
Solid.